Nag-iipon pa po.
Nag-iigib?
Nag-iipon.
Ipon po.
Ah, o nag-iigib, nag-iipon din yung nag-iigib.
Nag-iipon. Sa bagay, oo, nag-iipon, nag-iigib.
Oo nga, oo.
Tama, tama yan.
Yes.
Napakatama yan. Masarap magmahal, pero mahirap pag ikaw ay may responsibilidad na na hindi mo kayang harapin.
Yes. Yes.
Correct.
Dahil hindi mo lamang sarili ang magdudusa, pati ang mga maraming tao ang
Yes.
Mm-mm.
maapektuhan sa iyong desisyon.
Totoo yan.
Oo.
Hindi na uubra yung ano, bahala na.
Bahala na.
Oo, hindi na uubra yung.
Yes.
Kakayanin.
Yes.
Tsaka yung mga hingi-hingi, suli-sulisit, mga ganyan.
Yes.
Tama, mag-ipon.
Totoo. Oo, mag-ipon kayo para pag nagkaanak kayo, hindi kinakailangan 50 ang ninong at ninang para kumikita kayo.
Ah.
O, aminin nyo, ang daming nagpapabinyag, ang daming ninong at ninang.
Bakit? May mga ganun ba?
Oo.
Yes.
Tapos yung mga ninyo, mga konsehal ng distrito nila, mga
Ah, oo.
Yes.
ganyan. Kahit hindi naman talaga kakilala.
Ito, kasal pa naman eh. May mga ninong at ninang din sa kasal eh, di ba?
Oo.
Po. Yes po.
Oo.
Tama. Tama yan. Para at least pag nagkaanak kayo, emotionally, mentally, and financially prepared dapat. Para hindi
Yes.
Yes.
mag-suffer ang iyong anak.
Tama.
Diba?
Tama.
Oo, tama yan. Tama, tama.
Diba?